Hala ka, napakasarap na nito oh. Andito ako ngayon, mag-harvest ako sa bunga ng bago, mga ka-farm. So tara na, mag-harvest na tayo. Ayan. O, di ba mga ka-farm? Yan ang bunga. At ito yung pinakahinog mga ka-farm oh. Ito yung pinakahinog na bunga. Iyon ang pinakahinog na bunga mga ka-farm oh. Ayun, nalaglag pa. Sayang ating pulutin mga ka-farm. At ito na, mga harvest na maraming hinog. Bunga sa bago, masarap ilaga. Parang mani, kainin. Sa bundok talaga maraming makain. Basta alam mo lang kung paano gawin at paano trabahuin. Yon. O, di ba masarap to mga farm? Ayun mga farm. Ito pa mga farm oh. Ayun. Let us pa. Pero ito mga farm, pwede na ito makain mga farm ito. Pwede na ito ilaga. Thank you God, binigyan na kami ng mga makain na ganito. Hindi lang ito makakain na basta-basta dahil marami itong bitamina. Ayan pa mga ka-farm. So ito mga ka-farm, oh. Tingnan nyo. O, di ba? Ayan, marami na siya mga ka-farm. Ah, taga-bundok na talaga ang may alam nito. Dahil sa bundok ng kasagaran natin makikita ang ganitong bunga. Ang bago rin mga ka-farm ay marami rin siyang mabuting benepisyo sa ating katawan. Napakarami siyang dalang mga bitamina sa ating katawan at mga kahalagahan para sa ating katawan at ating kalusugan.